Dugot pawis, lahat-lahat, sakripisyo, ah, alam ng Diyos yan. Tapos eh, siyempre, ma- maninigurado lang ako. Buti meron pang mababait na mga taong katulad mo. Pagpalain ka.
Masama kasi yun, sir.
Oo, masama talaga yung mga taong ganon. Humahaba yung buhay ng mga scammer na yun kasi pinapahaba ng Panginoon yung mga buhay nila para mak- makapagbago pa sila. Ganon yun. O, tama yun.
Tama yan, tama yan, tama yan.
Kasi binibigyan niya pa ng pagkakataon bago niya sunugin sa impyerno kung hindi pa sila magbabago.
Yes, tama yan, Sir Edmond. Ayan, tama yan.
Oo, ganon.
Oh, by the way pala, Sir Edmond.
Kaya sige sir, naniniwala ako sa'yo.
Oh.
Oo, naniniwala ako sa'yo. Eh, basta ibigay mo, i-ano mo muna yung GCash number mo. Tapos i, pag na-complete ko yung, ah, yung ah, pera ko, eh medyo nagtitinda-tinda pa lang ako dito eh. Alam mo naman yung buhay.
Mm.
Oh, ma- madaling araw nakagising gising na po ako. Ganyan na po ako magbanat ng buto para sa bu- para sa mga anak ko. Pinagsusumingapan ko. Eh siyempre gusto ko rin pong ah, kumita ng ano, ah, pero siyempre pinaghihirapan ko pinaghihirapan ko rin yung mga content ko.
Okay, sir. Mm, tama naman yun, sir. Kahit ako may mga content, content din naman ako.
Mm. Oo.
Pero sa akin, kalapati, kasi racer kasi ako.
Ah, racer ka. Oo, oo, oo.
Oo.
Actually, sir, meron meron din akong kum- kumpare, meron din akong kumpare.
Yun yung... Mm.
Ah, nagtatrabaho naman 'yon sa front row.
Ah?
Pero hindi ko tinuloy 'yon kasi wala pa akong pera nun. Sabi ko wala akong time, wala akong time para maglakad-lakad, magpunta-punta sa mga ano, magpalipaliwanag, ubusin ko yung oras ko diyan, sabi ko.
Mm. Okay.
Kung sa inyo, sa inyo na lang ako. Dito na lang ako. Kunwari, yung pera ko, i- i-google ko sa sari-sari store ko, at least hawak ko pa, sabi ko.
Mm.
Yung eighteen thousand na yon, sabi ko sa kanila.
Oo. Tama din naman yun.
Eh, anong gagawin ko? Sabi ko, eh di nag-personal collection din ako. May personal collection din ako. At least itong personal collection, alam ko yung office niya.
Oh, grabe.
Ah, palit kamay.
Mm.
Palit kamay. Pag ah, binayaran ko, bibigyan ako.
Mm.
Ganun yun. Basta't ganun na lang, sir.
Mm.
Ibigay mo na lang yung ano, yung ah, account mo. Tapos, ah, medyo kasi nagtitinda pa ako eh. Ah, para maano na.
Okay, Sir Edmond.
Okay.